Mga kapatid Islam, dalangin natin kay Allah subhanahu wa ta'ala, naway mapabilang tayo sa mga tao na ang kanilang kaligayahan ay hindi lang dito sa mundo. Isa yun sa pinakamatamis na level ng pananampalataya ng isang tao na hindi lang dito sa mundo ang nagpapasaya sa kanya. Bagkus, sa tuwing iisipin niya o di kaya pagmuni-munian niya ang gantimpala ng kanyang gawain ay magkakaroon siya ng magandang balita sa kanyang sarili. Babalitaan niya ang kanyang sarili sa paanong paraan, mababatid niya kung ano ang maaring gantimpala sa kanya ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang mga gawain. Sapagkat yun ang kanyang magiging motivation. Dahil kung wala sa kanya ang pagbabalita sa kanyang sarili na ito ang magiging gantimpala ng kanyang gawain, paano siya mamotivate sa paggawa ng kabutihan? Paano niya pataasin yung level ng kanyang pananampalataya ay hindi nga niya alam kung ano ang magiging reward sa kanyang mga pagsamba o kabutihan na gawain dito sa mundo.